Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nag-alok ng one hundred thousand pesos na pabuya si Batangas Vice Governor Mark Leviste para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa nawawalang kandidata ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three na si Catherine Camilon. Personal na bumisita si Leviste sa mga kaanak ni Camilon sa kanilang tahanan sa Tuy para ipabatid ang hakbang nito para mabilis ang paghahanap sa beauty queen na higit sampung araw nang nawawala. Matatanda ang umaga ng October twelve, huling namataan ang dalawampu't anim na taong gulang na kandidata sa Barangay Rillo sa bayan ng Tuy sa Batangas matapos umalis sa kanilang bahay lulan ng sasakyan. Nahagip din sa C C T V footage mula sa isang mall sa Lemery si Camilon habang naglalakad ito ng mag-isa bago mag-message sa kanyang ina na nasa istasyon siya ng gasolinahan sa Bauan. Nagpaalam din ito sa magulang na may katatagpuin siya sa Bauan, Batangas, ngunit hindi ito umano nakasipot sa kanyang kikitain. Kinabukasan na siya iniulat ng pamilya sa social media na nawawala habang idineklarang missing person si Catherine ng Batangas Police Station nitong October eighteen. Patuloy ang pagtaas ng automotive vehicles sales o pagbili ng sasakyan sa bansa sa siyam na magkakasunod na buwan. Sa datos na inilabas ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI at ng Truck Manufacturers Association, nakapagtala ng thirty-eight thousand six hundred twenty-eight units na vehicle sales noong Setyembre, mas mataas ng nine point five percent sa thirty-five thousand two hundred eighty units na nabenta sa parehong buwan ng nakaraang taon. Bagamat bumaba sa single-digit pace ang sales sa huling buwan, ayon kay CAMPI President Romel Gutierrez, ang September posting ang pinakamataas ngayong taon pagdating sa sales volume dahil na rin sa promotional campaigns at bagong model launches noong Agosto. Sumatotal, three hundred fourteen thousand eight hundred forty-three units na ang year-to-date vehicle sales sa bansa, nakatumbas ng twenty-six point nine percent na increase kumpara sa two hundred forty-eight thousand one hundred fifty-four units sa parehong period noong twenty twenty-two. Nirebisa rin ng CAMPI ang kanilang sales forecast ngayon na maaaring umabot sa four hundred twenty-three thousand units ng bagong sasakyan ang mabibili ngayong taon, dalawampung porsyentong mas mataas sa twenty twenty-two sale. Isang miyembro ng New People's Army o N P A ang kumpirmadong nasawi matapos ang sagupaan sa pagitan ng komunistang grupo at ng mga tropa ng seventeenth Infantry Battalion sa bayan ng Flora, Apayao.
Ayon sa fifth Infantry Division ng Philippine Army, nakatanggap ng impormasyon ng militar ukol sa presensya ng grupo sa Sitio Magday, Barangay Upper Atok. Agad naman itong nirespondehan ng tropa ng seventeenth I B na nagresulta sa limang minutong bakbakan. Wala nang buhay ng abutan ng militar si Roger Antonio alias Bernard, residente ng Barangay Peru, Lasam, Cagayan, habang nagsipulasa naman ang nasa siyam na iba pang nakalabang N P A nakasapi ng Komiteng Probinsya Cagaytan ng Komiteng Rehiyon Cagayan o K R C V na pinamumunuan ni Edgar Bautista alias Simoy. Na-recover sa pinangyarihan ng engkwentro ang isang M sixteen rifle na may nakakabit na M two oh three grenade launchers, walong piraso ng forty millimeter na bala at iba pang mga gamit. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.